Walang maaabala. Yan ang pinangako ng gobyerno sa napipintong full implementation ng PUV modernization. Sumasabay na rin ang kampanya ng pamahalaan laban sa kolorum. May report si Ryan Lasigas live. Ryan?
Dayan, nakatutok na ngayon ang DOTr kasama yung iba't ibang ahensya ng pamahalaan para doon sa pagpapalit o transition mula doon sa lumang sistema mula sa mga drivers at operators patungo sa modernong sistema sa ilalim yan ng PUV Modernization Program para tiyakin na talagang magbebenepisyo dito ang riding public.
Important dito, Niña, is magkaroon tayo ng smooth transition. Yun yung pinaka-importante because at the end of the day, sabi ko nga, this is for the commuting public. So we have to really monitor this and make sure na maayos yung pag-transition natin.
Ito ang tiniyak ng Department of Transportation o DOTr 8 araw bago ang full implementation ng PUV Modernization Program sa bansa. Prioridad ng pamahalaan na masiguro na walang maabala o maperwisyo na commuter sa February 1. Giit ng DOTr, may nakalatag na hakbang ang LTFRB para dito. Gaya na lang ng mga ruta na hindi nag-consolidate ay sasaluhin ng malaki o mahabang ruta para hindi matenga ang mga pasahero. Sa oras naman na kulangin ang sasakyan sa ilang ruta dahil walang nag-consolidate, nakahanda ang LTFRB na magbigay ng special permit sa ilang kooperatiba na may maraming sasakyan para magserbisyo.
So ito yung maganda dito sa programa. Because of this consolidation and for the next step, yung tinatawag na LPTRP, yung route rationalization, makikita na ng LGU at ng LTFRB saan ba talaga dito ang actual na bumabiyahe. Saan ba talaga dito ang kulang? Saan ba talaga dito ang sobra? And this will be the solutions to be given, like sa sinabi mo kanina, para yung kulang mabigyan, yung wala maibalik, at yung sobra bawasan natin. That's part of the program.
Sa pinakahuling datos ng LTFRB, nananatili sa 22,000 pa lang ang nakapagparehistro mula sa 40,000 binigyan ng prangkisa sa Metro Manila. Sa buong bansa, nasa 1,000 pa ang hindi pa nakakapag-consolidate ng kanilang ruta. Lampas 300 dito ay mga ruta sa Metro Manila. Kasado na rin ang malawakang pagpapatupad ng anti-colorum at no registration, no travel policy. Target ng naturang operasyon ang mga pantalan, landports at tollways. Hindi rin ligtas ang mga illegal na aktibidad ng operators at mga sindikato.
Dayan, para naman doon sa mga kooperatiba na hindi pa rin nakikiisa o hindi pa nagko-consolidate ng kanilang mga units at patuloy na nagbabanta ng malawakang kilos protesta, ang sabi ng DOTr ay nirerespeto nila yung kanilang mga hinaing pero patuloy ang kanilang paghikayat na makiisa sa PUV Modernization Program ng pamahalaan. Dayan.
Maraming salamat, Ryan Lesigues. Samantala, isinusulong ng isang mambabatas ang pagtatayo ng rail line sa kahabaan ng C5 Road, gayon din sa ilalim ng Metro Manila Skyway at iba pa. Ito'y para ma-decongest ang mga kalsada sa Kalakhang, Maynila. Punto kasi ni Manila Representative Joel Chua na siyang nagsusulong ng karagdagang rail lines, masyado na kasing masikip ang EDSA. Bukod dyan, kailangan ding mabigyan ng mga commuter ng ibang mapagpipilian. Aniya, dapat rin magkaroon ng dagdag na mga tulay sa kahabaan ng Ilog Pasig. Handa rin si Chua na suportahan ang mga ito sa pamamagitan ng pambansang budget sa mga susunod na taon at pagsasagawa ng feasibility studies para sa mga bagong linya ng tren.